Makangurungirhat ang sinapo kan sarong treinta y tres anyos na lalaki makalis na pagtatagaon kan sa iya man sanang kabarangay sa Purok kwatro Kasugad Bula, Camarines Sur alas singko treinta y singko kasuodmang hapon. Pigbisto ang biktima na si Christian Lavenes, pigbisto man ang suspect na si Jake Faliega, kwarenta y tres anyos. Susog sa inisyal na investigasyon, nakatindog ang biktima sa sarong bakanteng lote sa nasabing lugar kan sugudong kan suspect asin daing hirak na pigtataga. Dai mababa sa sampulong tama nin taga an sinapo kan biktima. Ipigdara pa siya sa pinakaharaning ospital alagad pigdeklara man sana na dead on arrival kan attending physician.
Ini po naaraman po na ini pong suspect. Depressed po ini, ma'am. So ngunyan, kaya ang kang time pong ito, nasumpungan po ining biktima. So may man po talagang dahilan para po or kaanggutan si suspect sa biktima. Na taon lang pong, yun lang po talaga, ma'am, ang nasumpungan kaning suspect. Kaya mayo lamang pong pangduwa-duwa na tinaga po ining biktima.
Makalis na makomiter ang krimen, duminulag ang sospek pasiring sa kabubuldan alagad tulos man na nadakop kan otoridad sa tabang kan mga nakahiling na residente. Narecover pa sa sospek ang ginamit kaining bolo na may laba na twenty-siyete pulgada.
Siguro po kung halimbawa may ma-reparo po kita, ma'am, na medyo nag-iba na po ang hero kang sarong tao. So maghagad na po kita, ma'am, ning assistance sa ano po within barangay, pwede man po kitang maghagad ning assistance po sa barangay official para ma-assist po, maibahan sa M S W D, ano po, para ma-assist na po, para dai na po kita humantong po sa arog kaining insidente.
Nasa kustodiya pa kan Bula M P S ang sospek asin mahampang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.